Pinangunahan ni Maguindanao del Sur Vice Governor Ustadz Hisham Nando ang simulation session bago ang nakatakdang inaugurasyon ng Second Sangguniang Panlalawigan. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Bago ang official inaugural session ng Second Sangguniang Panlalawigan ng Maguindanao del Sur sa July one, twenty twenty-five, nagsagawa ng simulation session ang mga miyembro ng S P sa pangunguna ng bagong halal na Vice-Gobernador ng probinsya, Ustadz Hisham Nando. Isinagawa ito sa satellite office ng Provincial Council sa bayan ng Talayan. Pinangasiwaan ito ng Ministry of Interior and Local Government na nagbigay ng technical assistance upang matiyak na ang session ay naaayon sa legislative procedures. Ang official inauguration ceremony ng Second Sangguniang Panlalawigan ay isasagawa sa Provincial Capital ng Maguindanao del Sur sa Poblacion Buluan sa July one, twenty twenty-five. Inaasahang dadalo si Governor Datu Ali Midtimbang. Liz Miro, IMINDS, Philippines.